Eh di hinubad ngayon ng prinsesa yung kanyang damit. Hinubad ni prinsesa ng dahan-dahan, ganyan. <laughs> Hinubad ng prinsesa.
Tas nangingutong.
Hindi.
<laughs>
Hindi ngayon, ang laki na. Nanlaki ang mata ng ano ngayon.
Eh, siyempre.
Nanlaki ang mata niya. <laughs>
<laughs>
Ano ba? Sis! Ang, kwen- ang kwento ngayon ay paano nakuha ng mangingisda ang napakaganda at sexy prinsesa ng isang palasyo.
Hmm.
Excited ka na ba ang malaman ng kwento? <laughs> Ito, sa isang nayon, merong uh, sikat na mangingisda na itago na lang natin sa pangalang Juan. Uh, lagi siyang maraming huli, malalaking isda, maraming isda. So nakarating sa palasyo ng uh, ng prinsesa na may isang mangingisda na uh, maraming nahuhuli, malalaki.
Hmm.
So naintriga itong si magandang uh, prinsesa. So pinuntahan niya si si Juan, yung mangingisda, kasama yung mga uh, kanilang alipores, yung mga sundalo, pinuntahan niya. At gusto nga mangingisda dahil ang prinsesa ay mahilig sa fishing.
Hmm.
So, ang ginawa ng <clears throat> prinsesa, pinuntahan yung uh, mangingisda na si Juan. Tapos, sabi ng prinsesa, "Juan, isama mo ako pangingisda. Bibigyan kita ng maraming pera pag marami tayong nahuli. Bibigyan kita ng malaking gantimpala."
Hmm.
So, ngayon, ang sabi naman ni Juan, Prin, uh, mahal na prinsesa, hindi po pwede na may kasama ho tayong mga uh, mga sundalo dahil po yung mga isda ay matatakot. Kailangan tayo lang pong dalawa.
Hmm.
Silang lang dalawa ang sabi ng uh, ni Juan na mangingisda. So, napaisip ang prinsesa. Uh, sabi niya, siyempre, si Juan lang ang kasama, saka siyang prinsesa. Pero sa nais ng prinsesa, mahilig siya mangingisda.
Hmm.
Sumama na siya, pumayag siya ng hindi kasama ang mga uh, mga sundalo. So, ayun, lumaot na sila. Nung lumaot, kumbaga pumunta na sila sa gitna ng dagat para mangisda.
Para sumisid.
Dala-dala nilang bangka. Hindi para sumisid. Ang bilis mo naman, sis. Ano ka ba?
<laughs> Ganon dapat eh.
Hindi sisid.
Aba.
<laughs> Parang sinabi mo, sabi mo gusto mong,
<laughs> Ay, ay kasi pag tayo nagpunta sa Git ano, tabi pa lang ng dagat eh.
Ay, ubos ang aking puso.
<laughs>
Mangingisda, maninisid agad.
Mm.
So, ayun. Di nasa gitna na sila ng dagat.
<laughs>
Namingwit na sila ngayon.
Mm.
<clears throat> Si Juan ngayon, si mangingisda, ang daming nahuhuli. Pero ang prinsesa, wala siyang mahuli.
Mm.
Sabi niya, Juan, ba't wala akong mahuling isda?
Mm.
Sabi ng Juan sa, ni Juan sa prinsesa, ay may sombrero ka po. Eh di sabi ng prinsesa, tanggalin natin. Di tinanggal yung ano, tinanggal yung uh, sombrero.
Sombrero.
Tapos, ayan na, nakakahuli na ng marami ang prinsesa. Tapos maya-maya, wala na namang mahuli. Sabi ng prinsesa, Juan, wala akong mahuli, ikaw lang nahuhuli. Sabi niya, may headband ka po. E di hinubad ngayon ng prinsesa yung kanyang headband.
Mm.
Kasi <clears throat> wala na nga mahuli. Ayun, marami na namang nahuli. Ang dami namang nahuli ng prinsesa. Malalaking isda, iba't ibang klaseng isda. Nahuli ng prinsesa. Tuwang-tuwa ang prinsesa. Wala na namang nahuli ang prinsesa.
Mm.
Sabi ng ni prinsesa kay Juan, Juan, wala naman akong mahuli. Hindi. Sabi ni Juan sa prinsesa, ay may damit ka po.
Mm.
Eh di hinubad ngayon ng prinsesa yung kanyang damit. Hinubad ni prinsesa ng dahan-dahan, ganyan. <laughs> Hinubad ng prinsesa.
Tapos nangingutong.
Hindi.
<laughs>
Hindi ngayon, ang laki na. Nanlaki ang mata ng ano ngayon.
Eh, siyempre.
Nanlaki ang mata ni... <laughs> Ano ba?
<laughs>
Sis!
O tapos?
Nanlaki.
<laughs>
Ito din. Bawal yan sa prinsesa. Ikaw si Juan kunyari. Ay di, ay di, ay.
Bilis.
Tumambad yung...
Maraming ano. <laughs>
<laughs> Tumambad ngayon kay Juan yung maganda at sexy. <laughs> Sexy ang katawan ng prinsesa.
O, tapos?
Nanlaki ang mata ni Juan ngayon.
Tapos?
Napakagat labi.
Oh.
So, ayun. Pwede.
<laughs>
Di. <laughs> Ano ba, sis? Di ko matuloy ang kwento, sis.
Bilisan mo na.
<laughs> Ay, di yan.
Naantok ako, bilisan mo.
<clears throat> Nakahuli na naman na nakahuli ang prinsesa.
Tapos?
Hanggang sa naubos na lahat ng saplot ng prinsesa.
Mm.
Wala na, wala na talagang saplot ang prinsesa.
Bakit may short pa si prinsesa? <laughs>
Sis, bawal magagalit ang viewers. Alam mo naman ang mga basher. <laughs>
Sis, bakit? Prinsesa, bakit may short ka pa?
Hindi pwede. Hindi, hindi pwedeng bu hindi pwedeng hubarin to, sis. Ay di, ayun na, wala na. Bu tumambad yung katawan na. Napalunok ngayon ng ah, laway si <laughs> si si Juan ang mangingisda.
Mm. Tapos, oh,
Siyempre, ang ganda ng katawan ng prinsesa eh.
oh.
<laughs> Di na siya sa tumambad sa kanya, sa harapan niya.
Mm.
Si, ayun na. Nakahuli na naman, nakahuli ang prinsesa.
Ah, tapos, and then,
And then, <clears throat> ayan na, hindi na naman nakahuli ang prinsesa. Sabi ng prinsesa kay Juan sa mangingisda. <laughs> Sabi niya, sabi niya, Juan, hindi na naman ako makahuli. Bakit kaya? Sabi ni Juan, ay may butas, boy. <laughs> Ay di sabi ng prinsesa, ay di takpan natin.
tinakpan yung butas. Tinakpan yung butas.
<laughs> Tinakpan, nagtakipan tuloy sila ngayon. Hanggang sa nadali na niya yung maganda at siksing prinsesa. Ayun pala, kaya hindi nakakahuli ang prinsesa. Tinatanggalan niya ng pain. <laughs> Mautak si Juan.
Oh. <laughs>
<laughs> Tinatanggalan pala ng pain yung pamingwit ng prinsesa.
Ah. Kaya sa, sa madaling salita,
Ayun, hanggang sa naging, naging hari ang mangingisda. Kasi syempre, nadali niya yung prinsesa.
na,
Nagkaroon sila ng mga anak.
mm, tapos,
Kasi tinakpan nila ang butas.
<laughs>
So, ayun, kailangan na natin takpan ang butas. Bye-bye, tatakpan namin ang butas. <laughs>